Wala ba ba? Kachoya? Andyan na. Ay, taka na, ay, taka na.
Napaganon siya. Kaya napaganon, napaganon siya.
Sa barangay Maungib ng Pura Tarlac, isang malaki at mahabang balat ng ahas ang pinagkaguluhan at nagdulot ng takot sa lugar.
Anong klaseng ahas yan, sir?
Burmese python ito eh. Ito yung mga pet ito, hindi ito yung ano, hindi ito yung native natin. Iba yung native natin.
Saan nila nakita?
Hindi ko bro yan.
Diyan po sa baba po, sir.
Parang yung
Medyo tanggal ko yung pinakadulo, sir. Pati yung ulo, sir.
Ah, doon yung ulo.
Nabawasan din, sir. Yung ulo. Sinukat ko, sir, eh, fifteen feet.
fifteen feet.
<laughs> Opo, sir.
Hindi ko bravo.
Hindi po. Ano po ito? Ala alaga po ito kaya kaya di, dito pa naman siya malapit sa ano, malapit sa kalsada.
Akala ko cobra eh, kasi masyado malaki.
Baka tinapon lang para ipanakot eh. Alaga po ito. Yung pong native natin na sawa, hindi po siya nagbabalat ng buo na ganito. Nagkakadurog-durog po 'yon.
Kasi nandito sa
Ah, yung
Parang nakaroll yung stocking 'yon.
Ra Ramos ano.
Ilang beses na daw po nakita yun, sir, dito. Sabi ng nakakuha po ng balat po, sir.
Kung nakawala siya na ganito na siya kalaki, sanay ito sa tao, hindi ito tata, hindi ito ano, hindi ito pwede mong hawakan kung sakali. Pero wag, <laughs> baka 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 lumaki na dito na nakawala nung unang panahon pa. Yeah.
Nung nakita ko dyan, no? Nung nagbalat.
Ah, kayo po yung nakakita nun?
Siya po yung nakakita po, sir.
Paano pong pagkakaayos niya dito?
Nakabalagbag dyan, no? Dyan dito sa baba.
Nakadiretso po siya o nakalukot lang o
Hindi, nakadiretso.
hindi? Kayo po yung pumulot?
Opo.
Hindi po hindi po madikit?
Tagal. Ha?
Hindi siya madikit nung pinulot niyo?
Hindi po.
Dalawang beses ko na rin naki, na kwan yun eh, na paganyan-ganyan lang siya.
Ah, nakita naman na ni Kuya.
Ma- ma- mabilis siya, mabagal?
Ma, medyo mabagal-bagal na eh, kasi mataba na siya eh.
Silipin natin yung ah, silipin natin yung sinasabi nilang abandonadong bahay daw na nandyan sa gitna na sukal.
Dito lang po, sir. Malapit lang Malapit lang po, sir.
Makalalapitan daw natin doon sa way.
Dito lang po, sir.
Hindi ka mapapansin nun. Baka makita mo yan, na maabutan mo yung nakakoil dyan.
Ang masukal na lugar ay maliit na mulahan lang kaya madali naman namin itong nagalugad. Paalis na kami nang masilip ng isa sa mga taong baryo ang isang kobra sa isang guwang.
Haro?
Malaki.
Tuklaw pa yung kadwa na. Tuklaw pa yung kadwa na.
Kahit matanda.
Eh, idol kamandag pala ito. Lumapitikan ka dyan sa ano.
Sa kalabas ba?
Ayan na, ayan, cobra.
Acho ya?
Wah.
Andyan na. Ay, taka na, ay, taka na. Doon na si
Ayun, ayun, ayun. Andun na, andun na. Ayun, ayun. Ayun. Ang bilis, andun na kuya. Napaganon siya.
Hindi na, biya ka rin, hindi na, biya ka rin.
Napaganon. Kuya, napaganon, napaganon siya.
Ano ito dana? May naman nata kita.
Yan na.
Andun po, sir.
Andito. Ito lang lang baka okay, pag paglawi mo ken.
Baka may saldang mo na naman doon.
Basta makalawi ka mo ken, tara.
Hmm.
Puro ako mo bulong taga rin.
Ayan na naman. Mamaya wala na.
Sigurado na yun, makukuha na ni Sir Yan.
Ben, hindi kaya pa, panyipit sa na dami.
Oh, sige, sige.
Kuha na ni Sir Yan.
Baka, baka ulo yan, ha? Baka, ulo yan, ulo yan!
Eh, problema Ben, mag tiyak ba?
Eh, kahit, eh, miglak.
Kinupranan, kinupranan.
Yan na.
Ma malarga ya, malarga.
Uy!
Kebs, makarol ka na.
Ah, yan na, may talsakan ko, boss. Boss, tala may talsakan ko kamandag. Tala, ano?
Oh, oh, bili mo na, bili, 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 bili.
Ano, ano, kaya talaga gani, boss. Hindi ta talaga gani tayo, yung talnanan.
Ah, sige na, sige na, sige na.
Ato nang siya pagpasya tata, dapat ato kabayin dito.
Bulag, bulag na si Kamandag.
Nabulag si Kamandag.
Unang yan ah. Walang dipit yan.
Eh, tama, babae.
Babae.
<laughs> Babae.
Boss, doon tayo sa ano. Ayan mga idol, ah, dambuhalang sawa yung hinahanap natin.
Doon sa ano?
Pero cobra po yung nakita dyan sa ilalim po ng puno dahil maliliit lang po yung mga butas dyan, hindi po kakasya talaga yung nagbalat na sawa dito. Sobrang laki po siya. Kung dito man po talaga yung sawa, wala po siyang ibang babae kundi lang po dito sa tosang. Pero wala po tayong magagawa dahil hindi po natin ano, uh, magiba. Uh, daan po kasi yan. Hindi natin inuli yan, baka may makagat dyan, may mga pumupunta tao dyan. Ito ng bago pa namin yung dalawa. Yung ganyang kalaki, boss Lara, makakapatay ng tao yan.
Oo naman.
Ayan mga idol, ayan, nakahuli tayo ng isang cobra dito lang malapit sa daan. Yung mga kunin mo mga ta para makita yung mga
Samantalang ang Burmese python ay karaniwan niyang hinuhubad ang kanyang hunos ng buo. Ito namang ating reticulated python o ang local na sawa, ganito naman ang nangyayari kapag ka siya nagbalat. Nagkakagutay-gutay. Ayan. At karaniwan nito na, ayan, parang ganyan, parang stocking. Umiikot sa katawan niya bago mahubad. Ayan. Tukyan mo, diretso mo, tukyan mo. Pa, itang magbakle kay. Hindi.
Eh. Sige. O, ito ang Burmese Python. Sa ganitong klase ng ahas nang galing yung pinagbalatan na nakitang nakabalagbag doon sa gilid ng kalsada. Maraming mga nag-aalaga nito. Karaniwan itong idinidisplay sa mga parke at ipinapagamit sa mga bisita para sa kanilang mga selfies. Dahil captive breed at sanay hawakan, pambihira naman ang pagkakataon na ito'y mangagat. Ito ay maamo at hindi dapat katakutan.
Ayan, nababala si Kuya sa tanghalian. Maraming maraming salamat po sa bye-bye. Napagod siya sa
Na, na, napagod pa natin si Aling Lea.
Kung tutuusin, lahat naman ng ahas, makamandag man o hindi, ay hindi naman natin dapat kinatatakutan. Iisa lang tayo ng mundo na ginagalawan. Ang kailangan lang, makilala sila ng lubusan dahil ayaw man natin, nandyan sila, kasama natin sa kapaligiran. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video.